Dahil tag-ulan nga pala ngayon, nagustuhan ko magpaluto ng tinolang manok. Ayan, nagtatadtad na kami. Huwag niyo nang pansinin yung nagtututong na sangkalan. Nagnakaw na nga din pala kami nitong papaya dyan sa kapitbahay. Talagang ganyan sa USA. Wala kami mga sariling tanim. Kauuwi ko nga lang pala, ako'y damusak na damusak ang pagmumukha ko at ang lakas ng ulan. Napag-abot ako ng ulan doon sa Balele, bumili ako ng manok at saka ng canola oil dahil nga ayoko nang magkasakit sa bato. Ay, kaya ang binili ko ng oil ay yung pwede. Ito ang gagamitin ko ngayon dahil magluluto kami ng tinola ay yung Red Chef, guys. Yan. From Red Chef. Ito lagi ang aming ginagamit. Ang dami ko na nitong kabibili. Tambak na doon. Dahil nga, napakaganda ng steak at hindi talaga kumakapit yung mga niluluto nyo, lalo na yung mga piniritong manok, mga kung ano-anong ginigisa nyo. Tingnan nyo, takip pa lang, napakaganda. Parang kahoy tong hawakan. Ang ganda ng takip, ayan. Napakaganda ng aking in-order, kulay dilaw na Red Chef. Wow! Ayan guys, magluluto kami ngayon ng manok dito. Ito ang gagamitin ko dahil nga may sabaw yung aming lulutuin. Napakaganda ng style. Kulay dilaw, may green na available. Ayan. From Red Chef lahat ng aming mga ginagamit ay talagang napakabilis lang niya linisin. Hindi kumakapit nga tulad ng iba na talaga namang kapit dito, sunog na sunog. Matagal din siya masunog tong ilalim, guys. At saka, ang kagandahan pa sa kanya, meron siyang handle na goma. Yan. Ito yung goma na kasama niya. Talaga, ipapakita ko sa inyo kung paano ilagay. Yan, oh, goma. Diba? Para hindi kayo mapaso. Dalawa yan, syempre. Alangan namang bingot ang isa. Yan. Diba? Napakaganda ng kulay. Kaya naman kung meron kayong mga nanay at saka yung mga jowa-jowa nyo ay mahilig magluto, ano pa ang bibilhin nyo? Eh, syempre, itong magandang mga kaserola at mga kawali from Red Chef. Hugasan ko lang siya at papalambutin na yung manok. Syempre, lagyan muna natin ng mantika. Gamit itong binili ko. Yan, nilagay ko na nga pala ang luya, guys. Luya daw daw yung umano ang uunahin. Sunod, ano, inay?
May mamiyain mo na sangkutsa yan.
Sangkutsa daw, sangkutsa. Umorder din ako ng ganitong CNC sa Red Chef. Hindi pa lang dumadating. Bawal gamitan to ng stainless dahil baka tuklap are. Mapapagmura tayo. Sunod natin ang sibuyas at baywang. Yan. Para mas lalong sumarap ang ating tinola. Sunod, nay, sunog na. Sunod ay papaya at papalambutin daw di umano. Iilang piraso, Diyos ko. Kulang na kulang pa yan sa bunganga ko. Dahil bawal na daw di umano ang mga red meat at yung mga baboy-baboy na iyan, at saka mga baka, ay di, naisipan ko magtinola ng manok at ako'y nanlalambot na dahil ang umagahan ko ay nilagang repoli. Alam niyo ang repoli? Nilagang repolyo ang ulam. Diyos ko, ako hindi makabulos at hindi sanay. Kaya sa mga kabataan dyan, mahihilig sa mga junk foods, mga fast food guys, mga delata, mga instant noodles, ay di bahala na kayo. Mag-ingat kayo sa pagkain ng gayon dahil tulad ng sakit ni Tito Arch, ayan. Mag-ingat kayo guys.
Kauntian lang ang mga seasonings, yung mga asin, bitchin, magic, wag nang maglagay. Kumain na lang tayo ng tubig na laang ang ulam sa kanin. Wala nang mga kung ano. Yan ang sunod din eh. Sa isa daw.
Hindi, gayong, dakutin mo.
Siyempre, para mas lalong lumambot tong manok at saka itong papaya, ay kailangan takpan muna natin siya gamit tong Red Chef na napakagandang takip. Diba?
Hihina na.
Dilaw, napakaganda ng kulay. Ayan guys, paluto na siya at sumusulak na gamit tong Red Chef na aming lutuan. Pinapalambot ko na lang tong manok at saka tong papaya. Pwede na tayong kumain guys ng gabihan. Ayan, magutom kayo ngayon. So guys, ayan, luto na ang ating tinola. Kaso matigas pa pala ang papaya.
Hindi, tingnan mo.
Matigas pa. Yan oh, puro laman yan. Siyempre, gutom na gutom ako.
Oo naman. Kaya mo na yung ngatain.
Yan guys, kain! Guys, kain! Ang ingay! Siya po ang pinakamaingay, oh. <laughs> Kain tayo guys, kain! So ayan guys, luto na yung tinola at tayo kumain na, sabay-sabay. Kung napanood mo ito ng hating gabi, magutom ka. Ang sarap pa naman kung may sausawan na patis, kasi bawal. Ayan, oh. Sarap pa naman kung may patis at kalamansi. Tanghalian ko, are. Diyos ko, hindi magkakasakit sa bato. Ulcer naman. At ang ulam ko kanina umaga ay nilagang repolyo. Walang lasa. Ayan, ang dami ko man. Kain. Init.